Hello mga auntie, kumusta? Ayan, magsisimula na po tayo ng ating trabaho. Siya nga po pala mga auntie, lumipat na po ako sa bago kong amo. Ako lang mag-isa dito mga auntie, so talagang nakakapagod siya mga auntie. Kasi nga utos dito, utos doon, tsaka nangangapa pa lang din naman ako mga auntie. Bago pa lang po ako dito, so kailangan ko lang talaga siyang mai-organize yung mga trabaho ko para mas lalo ko siyang mapagaan at mapabilis yung trabaho. At saka kabaliktaran po dito sa dati kong amo kasi nga pati yung amo kong lalaki is hindi mo talaga maririnig yung boses niya kahit nga mag-uutos siya. At saka malalaki na rin yung mga anak nila. So ako lang ang maingay dito lalo na pag nagtatrabaho ako. Kaway-kaway naman dyan yung mga kapwa ko OFW na mas piniling mag-extend at saka mag-transfer para sa pangarap at saka sa pamilya. Talagang kung sino, kung sino talaga ang nanay is hindi mo mapapantayan ang mahal para sa kanilang pamilya at mga anak. Kaya eto ako ngayon nagtatrabaho at nag-e-extend na naman ng panibagong taon para sa pangarap at para sa pamilya. Kaya mga anak, tiis-tiis lang po tayo kasi nga sabi ni Lord, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. So, yun lang po yung pinanghahawakan ko, verse of the day, mga auntie. Kahit papaano mga auntie, talagang para sa pamilya at sa pangarap. At saka talagang dasal lang po talaga para makaahon tayo sa problema at saka sa homesick para sa pamilya. Miss you mga anak ko, para to sa atin. Tiis-tiis lang kasi malapit na rin akong umuwi. Magkakasama na ulit tayo. Love you, mahal ko kayo mga anak ko. So, yun lang. Bye! Mahal ko kayo, kaya ko to ginagawa.
Kaya yun lang, bye!